Dean Mel Sta. Maria sa ating legal basis.
Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Ipaliliwanag ni Dean Mel Sta. Maria. Ito ang Legal Basis.
Alam niyo bang noong 2004, ito yung binoto ni Rom Ortigas eh. Si effigy. Ay!
Hindi.
Hindi po. Mga kapatid, opo, kapag ba ho nagsusunog ng effigy, ito ho yung mga binubuo po ng mga artwork, ano po.
Oo.
Kasi nga nagbababala na naman ngayon ng mga pulis. Kapag nagsunog kayo, ha, kakasuhan namin kayo, baka nga hulihin kayo.
Oo.
Meron nga nadala sa presinto dati.
Mm.
Ang tanong, kapag ba nagsunog ng effigy, automatic ba lumalabag ka sa batas? Kung meron man, anong batas? Atin pong tanungin si Dean Mel. Dean Mel, good morning. Mabuhay ka, Dean Mel.
Magandang umaga sa iyo, Chacha at Ted, sa ating mga tagapanood, tagapakinig. Mabuhay po kayo, mag-ingat po kayo ngayong mga panahon na ito.
Okay.
Oo nga.
Dean Mel, meron bang paglabag sa batas kapag ako'y magsusunog ng effigy sa rally sa SONA sa Lunes?
Kung ang pag-uusapan natin ay mga national law, wala naman. Wala namang talagang diretsang batas na nagsasabi na nagsunog ka ng imahen o effigy o litrato ng sino mang mataas na hinalal na opisyal, eh, mapaparusahan ka o makakasuhan ka. Unang-una, number one, sapagkat ang pagsusunog ng isang effigy o imahen para isangguni ang iyong angal sa gobyerno o ang iyong di pagsang-ayon sa mga alituntunin ng gobyerno ay sakop ng constitutional right na freedom of expression and speech. Kaya iyang mga freedom na yan, napakataas niyan sa hierarkiya ng mga karapatan sa tinatawag nating Bill of Rights. At ito ay ang Estado ay maaring manghimasok dito sa karapatan na ito kung mapakita nila na may clear and present danger na magkokolapso ang gobyerno kung bibigkasin o magsusunog nito. Pero sure naman, di naman magkokolapso ang gobyerno, number one. Number two, meron tayong tinatawag na Public Assembly Act. Ang sabi ng Public Assembly Act, Batas Pambansa 880, ang sino mang malisyosong magsusunog ng mga bagay-bagay sa kalye ay mananagot sa batas, pagmumultahin at paparusahan.
So, magsusunog ka nga, pero malisyoso ba? Iyon ang tanong sapagkat may kwalifikasyon ang batas ng Public Assembly Act. Malisyosong pagsusunog. So, kung ang punto mo ay magsangguni ng iyong angal sa gobyerno, lehitimong protesta, hindi malisyoso 'yan. Sapagkat sa ating konstitusyon may sinasabi, lahat ng ating mamamayan ay may karapatang magpetisyon sa gobyerno to redress their grievances, no? Mag-asembleya, magtipon-tipon at maghain ng angal. Now, may mga iba pa mga batas. Yung tinatawag nating Clean Air Act of Republic Act 8749. Kaya lang ang mga pinaparusahan lang dito ay yung mga usok na nanggagaling sa building, sa mga sasakyan, sa mga no public smoke, no smoking in public, yan lang ang pinaparusahan diyan. At meron rin tayong batas, yung tinatawag na Ecological Solid Waste Management Act. Kaya lang itong batas na to patungkol lang sa mga basura. Kaya kung titignan mo yung mga katwiran na yan, hindi ako nakakakita ng isang national law na tuwirang magsasabi, mananagot ka kung magsusunog ka ng imahe o ng isang effigy habang ikaw ay nagpoprotesta. Yan.
Eh, littering, Dean Mel, no? Par MMDA ordinance o kaya naman local ordinance na kapag nagsunog ka ng effigy, tapos iniwan mo yung basura mo doon.
O, iba yon, iba yon. Sapagkat iyon, katapusan na ng protesta yon, no? Ito yung mga, ang sinasabi ko, yung mga national law, maaari nga ang bawat munisipyo ay mayroong mga tinatawag na ordinansa, huwag kayong magkakalat ng basura. O yun ay pagkakalat ng basura, no?
Okay. Oo.
Kaya dapat ihiwalay natin yon sa mismong rally na nagsusunog ka at nagpoprotesta.
Yun. Okay.
So, kasi pwede rin pumasok yan sa halimbawa, nagsunog ka nga ng imahe tapos tinapon mo naman yung mga nasunog sa mga pulis, binato mo sa kanila, iba yon. Hinihiwalay mo yon, flamethrower na yon, di ba?
<laughs> Tama. Tama, tama. <laughs>
So dapat makita lang natin yung pagsusunog lamang, kasalanan ba yon? Hindi. Pero kung may ibang mga bagay na lumalabag ka na sa ibang mga batas, nagkakalat ka, tapos ang protesta, hindi nyo naman kinuha.
Opo, opo. Opo.
Ayun, baka talaga maaaring managot ka doon.
Opo, opo. The main point, kumbaga po, is that, opo, yung mga banta ng mga pulis tungkol sa paglabag daw po sa batas kapag nagsunog ka ng effigy, ano po, eh, ikaw bilang protest mo or yung malayang pamamahayag sa damdamin mo. Opo, yun po yun. Wala pong paglabag doon dahil nga yan po ang sagrado pong karapatan ng ating mga kababayan, yung malayang pamamahayag. Ano po, Dean Mel?
Tama po 'yan 'no, tama po 'yan kasi sa ating constitution may tinatawag tayong Katipunan ng mga Karapatan. Sa Ingles, Bill of Rights. At doon nililista ng ating saligang batas ang mga constitutional rights natin na general rule, hindi pwedeng panghimasukan. Ang test ng paghihimasok, eh, basta't hindi ba manghimasok, eh, malalaglag na ang gobyerno, clear and present danger. Kung hindi man mangyayari yon, dapat pabayaan yon. Ayan.
Ayan, opo. Sige, so klaro yan. At doon nga ang ating panawagan sa lahat po ng ating mga kapatid, ano ho, na meron pong taunan o lagi po namang ginagawa ang ganito pong mga protesta to just watch your ranks and of course, no, pagsunod din po sa mga batas gaya nga po ng pagkatapos ng rally, kanya-kanya po tayong linis sa ating pong iniiwan na mga dumi o basura. Di po ba din?
Tumpak, Ted, 'no, tamang-tama 'yang sinabi mo.
<laughs>
Eh, talagang, sa isang demokrasya kailangan maghain tayo ng angal kung kinakailangan, magbatikos, magpuna, pero 'wag rin tayong gagawa ng mga nakaka-annoy o nakakaapekto sa karapatan ng iba, 'di ba? So, ayan.
Opo. Okay. Karapatan ba ho nila na gumasta ho sila ng pagkalaki-laki sa SONA? Este! Hoy!
Ah, hindi, hindi puwede. Kamukha last year 'no, na 'di ba last year gumasta sila pagrerenta ng audio and video equipment.
20 million.
Nagtataka naman ako kung bakit wala sila nun. <laughs> 'Di ba sana ngayon meron na, para hindi na sila magrenta.
Oo. Opo.
<chuckles>
Tsaka sa catering po din, nakakahiya naman sa kanila. Baka naman sila gutumin.
Oo, nga, eh, tsaka sana 'wag na nilang lagyan ng mga bulaklak 'no? Yung mga bulaklak sa paligid, simple na lang para makibagay sa mga nangyayari sa paligid-ligid natin.
Opo, opo. Tsaka din nakakahiya naman kasi meron silang magkano legacy wall?
800,000. Di mo na makalimutan, no?
Oo.
Sana sinunod na lang nila ako din. Di ba salamin mas okay din? Eh di hindi lang sila ang nakita sa wall, pati yung mga dumadaan. Bakit? Ano yun? Kayo lang ang nasa wall? Dapat taxpayers din.
Ay, oo.
Oh.
Oo nga, akala ko naman mga painting nila mga ano yun, nung mga
Mm.
Oo.
dating mga senador ni Senator Tolentino, Miriam Defensor Santiago, yung talagang yung mga talagang kahanga-hanga, talagang made a mark in our history.
Oo. You're talking about
Eh, sila pala.
the Arturo Tolentino. Ah.
Arturo Tolentino, 'di ba, yan mga Sumulong, kahit na si Ferdinand Marcos yung dati magaling siyang senador, eh, 'di ba?
<laughs> Oo, oo.
Senior.
Sa bagay, may
Pero ay sila pala
Benigno
punto si Dean.
yun.
Aquino, opo, opo, yung unang Tañada, ayan, Lorenzo Tañada, ayan, di ba?
Ay, oo nga. Kaya nga,
Opo.
Oo.
eh.
Maganda yung punto ni Dean, ano?
Kaya nga.
Yun ang legacy.
O <chuckles> 'Di ba ang legacy dapat dun sa mga yun ang mga naiwan mong
Tama? Oo.
Yung mga namayapa na.
alpaala.
Okay.
Bakit nagpalagay sila ng legacy? Buhay pa sila lahat.
Ha?
Pwede pala yun? Buhay pa, maglalagay ka ng pa-legacy wall?
<clears throat>
Ibang
Huwag mo akong tanungin.
Eh, sorry.
klase ano, yung
Sabi kasi libre magtanong, kaya ikaw ang tinatanong ko. Alam mo lahat ng sagot eh.
<laughs>
Tama, ang ganda ng punto ni Dina.
Anong alam ko lahat ng sagot?
Oo nga. Tama. Maganda yung punto niya.
Oo.
Oo nga,
Ay naku.
Isa lang ang meron ganun.
no.
Si Ernie Baron, mas malangit nawa.
Alin?
Sige, go ahead. Ano din? Legacy wall?
Oo nga, yang legacy wall sana sana hindi lang ginawa pero ano yun, tourist attraction ba yun? Ewan ko kung ano ang silbi nun, hindi ko alam.
Hindi, sana lang ho kung sakasakali, mawalang galang lang, no, legacy wall. So para magkaroon ng legacy mga bisita ron, kanya-kanya lagay ng bikote,
<laughs> Uy, maganda yung suggestion ni Manong Ted.
kanya-kanya dalang pentel pen.
Sorry.
Oy, ito favorite ko to.
Alam mo, ang ganda ng suggestion, di ba, Dean?
Lalagyan ko to ng sungay.
<laughs> Ah, alam mo dapat
Maganda yung suggestion mo. Kasi sa ibang mga lugar na may ganyang wall, parang freedom wall, yung mga nagpupunta, ginagawang tourist attraction, tas
Ay,
Oh, kanya-kanyang sulat.
pinipirmahan parang Ted Failon was here, parang mga ganyan.
Oo. Tapos yung mensahe mo, kumbaga, the best ka.
Oo.
Yan, di ba? Uy, the best ka.
The best ka sa budget insertion. Mga ganyan.
Naku!
<laughs>
Susmaryosep si Nicanor, sobra yan. Ang sarap.
Number one ka. Yung mga ganun, ano?
Alam mo kung napanood nila yung in-interview mo kaninang tiga Bohol tapos iniisip mo yang bilyon na insertion na yan, talagang mangingitngit ka, 'di
Bakit?
Oo.
ba? Parang,
Di ba?
oh, nasaan ang ano, nasaan ang konsensya 'no? Parang sa desisyon na yan 'no, sa desisyon na yan.
Napanood mo din, ano? Napanood mo din yung isang single mother?
Hirap
Di ba? Yung nagtatanim ng gulay para kumita po 2 buwan, 10,000 piso, more or less.
Yes.
Wala pang kasamang labor.
Naku!
Di ba din?
Sobra makakaltasan pa, 'di ba?
Opo.
Tapos yung savings mo na inipon mo ng 5 taon, tataksa na ngayon.
<clears throat>
Sobra 'no, dapat hindi na dapat yan.
Oo, and
Pero ewan ko kung anong prayoridad, pero tignan natin, SONA sa ano, eh, SONA sa July 28, eh.
sa Lunes. Opo, opo.
Tignan natin kung anong ire-report.
Opo. Sige po. So, Dean, salamat na marami ha, kung saan saan tayo napunta. But ang importante po, igalang ng otoridad ang karapatan ng mga mamamayan sa malayang pamamahayag at malayang asembliya. Mabuhay ka, Dean. Mabuhay ka.
Maraming salamat Ted, DJ Chacha at sa lahat ng mga nanonood, tagapakinig. Mabuhay po kayong lahat.
Thank you.